Akong binhi oh. Pugas na po tani, bahop patapos na tayo magpugas. Yung mga napugsan na to ng mais. Oh. Isprehan na ni siya, nagkulay dilaw na yung damo. Doon na porsyon, doon ako magtanim ng damo. Doon sa gilampasan sa dulo, lampasan akong amo, di ako, diyan ako magtanim ng mais. Patapos na tayo. Nagbigay tayo ng pagkain sa mga mabait para di kainin yung tanim natin. Kita mo naman yung tanim natin, no? Maganda yung tubo. Walang bawas, hindi nila kinain. Kung may kain man, pa isa-isa lang. Yan po ang sekreto. Kailangan po na magbigay tayo ng pagkain sa iba. Kaya kung di tayo magbigay ng pagkain, kakainin yung tanim natin. Ayan na po ang sekreto mga kaibigan. Ah, gilampasan na sa akong amo. Tapos pugsan. Para alis gastos, saka tayo mag-spray pag isang nangka na yung mais. Ah, ito yung tanim natin, hindi kinain ng mabait. Oh, yung binigay natin pagkain, oh, kinain na nila. Yun, oh, magsabi lang tayo sa gilid. Para yung mga mababait, yung tanim natin hindi kainin. Kaya mag-share po tayo ng blessing. Kaya kung hindi na to sila pakanon, kanon nga atong tanim. Yan lang maisip ko sa inyong kunting kaalaman mga kaibigan. Naway makatulong sa inyo. At paki-like, share, subscribe sa aking channel.